Ang programang ito ay rated L P G. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan.
Ngayon, parang sarap ng sarap ng buko juice ah. Pero, alam niyo ba kung sino may-ari ng buko juice? Sino? Isa lang siyang ano, underground. Sa Ginang Hennessy. Ah, si Ginang Hennessy. Oo, tama. At sa katunayan niya, nandun siya sa kabilang linya. Tara.
Nagsimula ako sa paggawa ng buko juice noong inutusan ako ng kapatid kong gumawa nga nun. Nung pinuri niya at ng kasamahan niya ang timpla ko, naisipan kong bakit hindi ko nalang gawin itong negosyo at pagkakitaan para naman sa ganun meron akong panggastos sa araw-araw ko. Doon nag-umpisa ang lahat.
Sobrang galing naman po nun. Ah, sa larangan ng negosyo, kayo po ay nanguna sa lahat sa larangan ng pagtitinda ng buko juice. So, ano po ang mai-recommend niyo po sa mga mag, may balak na mag, magnegosyo na ito?
Para sa mga gustong magnegosyo o kaya meron ng mga negosyong nakatayo pero hindi pa rin masyadong umuunlad, siguro kailangan nyo lang naman dyan eh, sipag, tiyaga, tsaka pagpupursige. Yung tatlong yan kasi, yan yung mga bagay na kailangan niya sa isang negosyo. Kumbaga, pag wala yan, hindi uunlad ang negosyo nyo. Tsaka, yung tamang timpla na rin. Tamang timpla para mahuli niyo yung panlasa ng masa. Para mas tangkilikin nila kayo kaysa sa mga kalaban nyong iba pang negosyo. Yun lang naman. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Ginang Hennessy. Kaya ito mga Pilipino, nariyan na sa larangan ng sports, si Jerome Melendez, isa sa mga namuno sa Gilas Pilipinas upang makamit ang tagumpay. Kabilang linya si Guzman, ay, Guzman, where are you?
Ah, sa tingin ko, hindi ito sikreto dahil ito ay sadyang kakayahan ng mga Pilipino. Ang maging matatag, talino, pag-isip at isang bansang nagkakaisa ang mga ilan sa kakayanan ng Pilipinong magpapaunlad sa atin.
Tunay ngang mahusay at makabuluhan ang kanyang sinabi. Tunay ngang mas masaya at masipag ang mga Tapang at kabuluhan na naranasan ng mga Taclobanon mula sa Bagyong Yolanda, sila pa rin ay matatag at nagkakaisa. Kaya sa tulong ng mga kapwa natin Pilipino na tumutulong sa kanila.
Bagyong Yolanda, ipinakita ang bayanihan ng mga Pilipino at mundo. Bagamat sinasabing hinubaran ng Super Bagyong Yolanda ang Pilipinas dahil sa bagsik ng hangin nito, naipakita naman ang natatanging katangian ng mga Pilipino, ang bayanihan. Ang bayanihan ay tradisyonal na ugaling Pinoy kahit pa ang Pilipinas ay binubuo ng pitong libo't pitong daang isang isla. Sa bansa, nagsimula ang bayanihan at naging viral naman ito sa buong mundo. Agad na nagpaabot ng tulong sa mga binagyo ang, iba, ang iba't ibang bansa kabilang ang Amerika, Britain, Japan, Israel, Australia, Hong Kong, at patuloy na nangangalap ng tulong ang United Nations. Maging ang Miami Heat, sa, sa, sa kasalukuyan, aabot na sa one hundred twenty-six point eight million dollars o five point four billion pesos ang ipinagkaloob sa bansa ng apatnapu't tatlong international donors. Maraming celebrities, miyembro ng iba't ibang sektor at milyon-milyon ding
Maraming katangian ang mga Pilipino na dapat ipagmalaki, kaya narito po ako upang ibahagi sa inyo ang ilan sa mga kilalang katangian ng bawat Pilipino. Nangunguna na rito ang isang magandang katangian at ito ang pagtitiwala sa Panginoon. Karamihan sa kanilang mag-anak ay matapat sa pananampalataya at naniniwala silang may isang Panginoong pumapatnubay sa lahat ng kanilang gawain. Kabilang na rin dito ang pagiging magalang. Ang paghalik sa kamay o pisngi at pagmamano sa matatanda ay isang paraan ng pagiging magalang. Gayon na din ang pagsabi ng po at opo. Kaugalian na ng bawat isa sa atin ang tumawag ng ate at kuya sa mga mas matatanda sa atin kahit hindi natin kilala.
Noon pa man, kilala na sa pagkakaisa ang bawat Pilipino. Patuloy na rito ang bayanihan o ang pagtulong ng walang kapalit. Tumatawag ang magkakapitbahay ng bayanihan kapag may malaking gawain na isasagawa sa maikling panahon. Ilan lamang ito sa mga likas na kaugalian ng mga Pilipino na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ipinamamalas ng bawat isa. Muli, ako po si Catherine Galvez. Magandang umaga. Balik sa'yo, Ramirez.
Malayo na ang narating ng tao sa lahat ng larangan at aspekto. Ang teknolohiya, siyensya, pelikula, medisina, at iba pa ay malayong malayo na pelikula, med- kaugalian, paniniwala, kasabihan, at iba pang lumang nakagawian ng mga tao ay iba na rin sa kasalukuyan.
Patuloy ang pag-unlad ng bansa. Patuloy din ang pagbabago ng mga Pilipino. Pagbabago kadalasan ay mali na nag-uumpisa. Sa mga kabataan, mas nakikilam na ang mga estudyante.
Kaya upang magkaroon kayo ng ideya sa mga malaking pagbabago sa mga estudyante na katulad ko, narito muna ang series na nagpapakita na noon at ngayon, pagbabago ng mga estudyante.
Masaya talaga ang mga Pilipino. Dahil na ang kanilang tunay at kaaliw-aliw na mga kahusay. Kabilang na rito ang mga tulad ng mga laro ng mga Batang Pilipino. Sadyang nakakalungkot na dahil marami sa ating mga Pilipino ang nakakalimot na sa mga pinagisnan natin nung tayo pa, tayo mga bata pa. Para ibalik ang diwa ng mga batang Pilipino, narito po tayo sa Bacoor National High School kasama ang mga kaibigan. Oy, oy! Ang pito. Ang pito ay isa sa pinag-iinom ng laro ng, ng mga bata Pilipino. Pero sa ngayon, nawawala na ito. Luksong baka ay isang laro kung saan ang taya ay luluhod at tatalon ng kanyang mga kamay. Isa rin ito sa pinakanakakaaliw at masayang laro sa Pilipinas. Kaya ay isang laro kung saan ang lahat ng mga kabataan ay
Ang mga Pilipino ay sadya talagang magaling. Mapa-sportsman o negosyo, yan ang mga Pinoy. Ito ay dahil sa kagandahang asal at katangian ng bawat Pilipino. Ngunit sa pagdaan ng panahon, nawawala na rin ang kanilang kagandahang asal. Nagsisimula ito sa mga kabataan na nag-aaral, ng mga estudyante, ika nga. Kasi ang isipin ng mga bata noon, ay masayang-masaya naglalaro sa labas ng kanilang tahanan. Ngunit ngayon, ano nga ba ang nangyari? Ang noon at ngayon ay lumipas na, nakupas at nawala na. Sana'y maibalik ang magagandang katangian at kultura ng mga Pilipino, panatilihin at pag-ibayuhin.
Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko, kahit nasa sulok lang ng iyong mga mata, mahuli mo kaya ang pagsulyap sa'yo?
Kahit na hindi naman ako ang iyong kaharap o chinito, balang araw ay malalaman mo rin. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin. O Chinito, Chinito, kung hindi inaantok, kung hindi nasisilaw, pwede bang malaman ko, may pag-asa pa kayang matatanaw?